Good evening. So, ngayong gabi, so muli ako pala si Mac Dalumpines at ngayong gabi, akin lang i-share sa inyo na bumibenta ko ng cellphone, Oppo A3s. So, hindi ko to sinishare sa inyo dyan sa YouTube, sa mga YouTube subscriber ko para magbili nito. Pero kung gusto nyo magbili, pwede naman. Oppo A3s. So, ito po, binalot ko na. At bukas akin tong ihahatid na dun sa magabili nito. Ako ay isang student pastor, isang estudyante pa lang. At gusto ko rin kumita ng pera. So, meron akong pera, meron binibigay sa aking allowance, which is 6,000 every month. Sabi ko, gusto ko meron akong ibang income. So, ito yung ginawa ko. Nag-business ako. So, I mean, isa akong pastor, pero meron akong business. So, sa akin yan, para sa akin, siya, balance. Yung concern ko, hindi lang spiritual, kundi financial din. No? Balance between spiritual and financial. So, as a bata, ay hindi naman, hindi na ako magamit ng word na bata, kundi as a 23 years old man, yung alam mo yung diskarte sa buhay. Mahirap kasi. Minsan nasa-short din ako, nasa-short ako sa mga 6,000 a month. Minsan nasa-short din ako. Minsan may problema din ako sa pagbabudget eh. So, ito yung ginagawa ko. Meron akong business. Nagbibenta ako ng cellphone, buy and sell. Galing po itong Lazada. Tapos yung isa kong paparating galing Shopee. Nga lang minsan, hindi mapagkatiwalaan yung sa online. Pero take a risk na lang talaga. Ito yung Oppo A3s, 128 GB. Tapos 6 GB RAM. Oppo A3s, Android 8, Android 8. So, nilabas ito noong 2018. So, mayroon ng katandaan tong phone na to kung ikumpara sa mga bago, sa mga bata pa ng mga cellphone lang ngayon, like Infinix, noong 2020 lang yan ata eh. 2020, 2019. Ito naman, 2018. Oppo A3s. Yun lang. Kahit papaano ay sa buhay mayroong pagbabago. Kasi May problema na dumating, which is yung problema ay financially. So yung gagawin ko, magre-respond ako sa problema. Hindi pwedeng hindi ako gagawa ng paraan. Siyempre kung may problema, walang problema na walang solusyon, no? So ito, yung ginawa ko, may problema, naghanap ako ng solusyon. May problema ako financially, so ito yung solusyon ko, meron akong business, nagbibenta ako ng mga cellphone. So yung gusto ko lang isabi sa inyo na oo, tama, mahirap kumita, mahirap humanap ng pera, pero pag meron kang diskarte, sipag, magagawan at magagawa ng paraan yan. Ito. Wala namang imposible eh. Wala namang imposible. Ano lang, diskarte lang pagdating sa business. So, i-total ko yung puhunan, yung magiging kita ko ilan ba, tapos yung panggastos ko, gina-divide-divide ko na lang sa para hindi ako malugi. No? Yan yung ano minsan na dapat hindi ako malugi. Yun yung mindset ko rin, dapat hindi ako malugi. Yun lang guys. Balance lang sa buhay. No, dapat malapad tayo. Kung mag-isip tayo dapat ano, malapad. Spiritual, financial din. Dapat marunong tayo magdiskarte sa buhay. So, yun lang. Bye-bye. God bless.